Okay, magandang umaga. Another na video ating panoorin. Aware kayo mga Christian, kung ikaw ay totoong ligtas, isa kang Kristiyano, kung ikaw ay naka-follow sa page ni Lutheran o Luther Teleron Ministry o sa New Covenant Church, umalis ka na. Bakit ko nasabing umalis ka na? Dahil itong nagpakilalang pastor na ito ay hindi totoong pastor. Okay, so wala naman yang authority from God. Galing yan sa another na denomination, umalis na protesta at gumawa ng sariling simbahan. Okay, kaya ang kanilang founder si Luther, hindi si Jesus Christ. Itong taong to ay napaka-worldly. Oh, nagpakilalang pastor na yung mga pastor na matitino ay nadadamay sa kanyang kalokohang ginagawa. So ito siya ay napaka-worldly. Siya po ay sumasayaw sa loob ng simbahan at yung sayaw niya ay sayaw ni Elias. Tingnan mo yung sign na sayaw ni Elias ay na talagang hindi maganda tingnan, no? So ginawa na ni Lutheran, no? Ni Luther ginawa niya, sinayaw niya. Napaka-worldly ng taong to. So kung ikaw ay nandyan sa page niya, umalis ka na. Dahil nakapunta or napuntahan mo yung page na naka-follow ka na mali ang pagtuturo sa Bible.